Beautiful morning, everyone. Have a nice Sunday. Ito, naglalakad ako dito sa Elm Park. Napakaganda. Ano na siya, springtime. Tagsibol. Lahat ng puno halos may dahon na uli. Ilan na lang yung wala. Pupunta akong Carbot ngayon. Maglalakad-lakad. Okay, lads. Ingat, ingat. Ayan, oh. Napakaganda ng kulay. Lemon green. Oh, ang uwak nagkalat. Uwak pala nagkakalat dito. Yun, lumipad.